Bago pa maging isa sa mga pangunahing lungsod sa Cavite, ang bayan ng Carmona ay marami pa itong nakatagong kasaysayan na kailangan nating palawigin at balikan. Nag-umpisa bilang isang maliit na settlement na kung tawagin nooy Sitio Labac. Matatagpuan ito sa hangganan ng bayan ng Silang at Biñan, Laguna. Pinagyaman umano ito ng tatlong magkakapatid na taga-Silang sa pamamagitan ng paglilinis at pagtatanim sa dati malawak nitong kagubatan. Inakit ng kapatagan nito ang iba pang mga taga-Silang na lumipat na rin dito. Subalit, 1744 nang inihabla sa korte ng mga Dominican representatives ng Colegio de Santo Tomas mula Hacienda San Isidro de Biñan ang Silang, kasama ang mga tenants sa tatlong sitios, kasama ang Labac at walong lupaing kabaleriyas dahil orihinal na teritoryo umano nila ito. 1746, sa tulong ni Land Adjustments and Pardon Commissioner Pedro Calderon Henriquez, nabatid na labis ang pagsukat sa lupa at naipanalo ng mga residente ng Silang ang kaso. Mula dito'y itinakda ang hangganan ng dalawang bayan na pinaghiwalay ng mga ilog ng Lucasan, Laing, Calabuso, Tagos sa Soro-Soro at Paseo de Tablas. Mula dito'y tinawag ng Barrio Latag ang dating Sitio Labac at pormal na naging parte ng bayan ng Silang. Ngunit dahil sa may kalayuan ang poblasyon ng Silang, as early as 1823 ay nagnasa na itong mahiwalay dito. Pinamunuan ni Tiburcio Purificacion ang petisyon sa pagkalas at pagbuo ng bagong bayan. At sa pamamagitan ni Gobernador General Fernando de Norzagaray, ganap na nahiwalay sa kanyang mother town ang Latag at itinanghal bilang ang bayan ng Carmona noong February 20, 1857. Ang pangalan ng bagong pueblo'y hango sa bayan ng Carmona, Seville, Spain. Bilang communal land panahon ni Governor General Ramon Montero e Blandino ay ipinagkakaloob ang paghahati at pagsasaka ng nakatiwangwang na lupain sa bawat padre de pamilya na taal ng Carmona sa loob ng 3 taon. Ngunit dahil sa paglobo ng populasyon ay ginawa itong palabunutan. Ang Subasta de las Tierras Comunales del Pueblo de Carmona ay ang nakilala na nating sorteo ng bukid ngayon na sinasabing nagsimula na noon pang 1861. Ang mother town ng GMA Cavite ay ang Carmona. Dati itong lupaing bahagi ng kabilang baybay. Naging lungsod ang Carmona sa isinagawang plebisito noong July 8, 2023. Meron na po itong 14 barangays ngayon at nagse-celebrate ng kanilang Sorteo Festival tuwing kada ikatlong taon sa buwan ng Pebrero.